Assalamualaikum mga kamamo. <clears throat> Wednesday. Wednesday ngayon, tingnan niyo. Grabeng traffic na dito sa may haradj. Haradj, haradj. Okay, welcome back to my YouTube channel. Nakikita niyo naman ang haradj. So, Wednesday, Wednesday pa lang yan. Nakikita niyo na ang ano, heavy traffic dito. Magpapapansin na naman ito sa mga kalaban, mga kamamo. Kapag ganito, parati ng ganito, wala na, mapapansin na naman ito ng baladiya. Kita nyo, yan. Hindi nagagalaw yung ano, yung sasakyan. Hada sabon na nastiri hina, mo kwais. Mumkin ahsan ano yun dyan? Grabe ng traffic oh. Wednesday na Wednesday yan mga kamamo. هذا لسه ما في طريق كده. Oh, خلاص. Wednesday na Wednesday. Tingnan mo, meron ng ano, pulis. Sige kayo. Yan.
Ah, dito pa rin, no? Yung last Thursday, dito pa rin ito. Asan na si, ano, ang suki ko. Wala si Abu Jam Jam. Ay, kalbo. Ayun, no? Si Abu Jam Jam nakatayo. Yun siya. <laughs> Nagmamasid sila, nagmamasid. Ayoko na guys, mga kamamos. Ayoko na mamimili ng mga pambata. Ayun ang dalawang box ko, pinadala ko sa Pilipinas. Dala, assalamualaikum. As usual mga kamamo. Ayan, nandito na naman tayo. Oh, S P! Ah! Ala!
ما يستاهل اليوم.
فين حقت هذه مستشفى ما في؟ هذه بس؟
آه ما في قليل برضه.
قليل بس؟ فين هذا ولد؟ هذا ولد مشكلة أنا كلام.
ولد موجود بس ولد ما في بضاعة ما في.
ما في اليوم؟
هو موجود لكن ما يجيب بضاعة.
لازم تعرف هذه شباب كده.
هو نوم يبغى نوم بعد.
نوم عشان في الليل جديد زواج كده لازم نوم كده.
ايوه
<laughs> في النهار نوم.
في الليل كامل ما في صح.
ما في نوم. <laughs> Okay na mga kamamo, mamaya na lang tayo uulit. Yan ang napamili natin mga kamamo. Kita nyo yan, yan o. Sombrero ng bata na naman. Yan. Ito lang. Tsaka itong mga uniform na bili natin. Yan. Saba ba?
طيب خلاص حساب انت عايز.
<laughs> Yun. seven times two. Alagay natin. two fifty. five, ten, fifty. Lagay natin twenty. twenty plus nine, twenty-nine. Saan ka nakakita? Nagtatanong ako magkano. Sabi niya, alam na, alam mo na yan. Magkano. Ikaw nang bahala. Tay. Ako na rin ang maglagay sa supot. Yan. Ito na ang nangyayari ngayon dito. Oo, ha, nakikita niya yan. Yan, malapit na. Bababa ng araw. Ano, ano itong paninda ni, ano, ni Apo Zamzam? Ano ito? Ano yan? Ah, ito yung ano. Kung ano-ano na lang dito tinatapon eh. Laruan to eh. Laruan yan. Yung isushoot. Yung mayroon siyang parang rubber-rubber doon, no? <laughs> Magkano kaya ito? Ayan mga kamamo. Ayoko na magpahaba ng ano ko ngayon. Kasi parang nakakasawa na rin eh. Magla-live tayo ng ano, ng Facebook. Tingnan natin. Sinong manonood. Hanap-hanap tayo. O sige na, mag-off muna ako dito sa ano ko. Grabe, ah, andito pala oh. Uniform ba to? Uniform ang hinahanap ko. Nangyari, pinasyal ko na lang kayo. O, gusto nyo ng mga unan. Unan-unan. Kita pakita ko sa inyo yung mga sapatos na tinatapon na yan. Pag dumating ang kalaban nila ito, itatapon. Aray, aray! Aray! Kita nyo yan? Oh, ha. Daming sapatos, oh. Wala na to. Pero pag kinuha mo yan, babayaran mo. Pag dumating ang baladiya, wala yan. Tapos na ang maligayang araw nila. Hmm. Tingnan nyo yan, may ito. Yung inapakan ko. Puro ano to. Naghanap tayo ng uniform.
May gold dito, ano, mga gold digger. <laughs> Kita niya yan. Okay na mga kamamo. Magpaalam na ako. Bye-bye na. Basta ito, malapit to sa kalsada. Yung mga nagtatanong, andito lang yan, malapit sa kalsada, oh. Yan. Kalsada yan, yan, highway, ganyan. Yan, highway. Okay na. Uh, wala na mga kamamo. Ako uuwi na. Uwi na, adan na eh. Malapit ng ano, mag-read. Ano, ang ganda ng mga bago. Ayan, wala lang yung siyang sling. Walang sling. Haram? Haram, haram. <laughs> في تاجم مستشفى.
تكون مستفزة.
مستشفى. Oh, wala na stiri mininta.
أيوة، هناك في موجود هذا هرمة يجي سوا.
Ah, horma. Wala. <laughs> Ayoko pag horma ang sinasabi doon ka magtanong sa horma. Ito, kabubukas lang nila to. Kabubukas lang nila. Pag umaga kayo po, umaga kayo pupunta. Sinong kaaway ni Baba? Sinong kaaway niya? Sino ang asawa ko?
Diba? Ay! ايش في انت؟ Okay na mga kamamo. Uwi na tayo. Bye-bye na.